Bawas 100, oh. 200, 200.
100 lang, boss.
100 lang yan?
Oo, 100 lang.
60 na lang, 60. 60 na lang, boss. Ulo, 60. 60 na lang kilo, 60. 60 na lang kilo, 60. Ulo na kilo, 60 na lang.
80 lang kilo tayo.
Magkano salmon, kuya?
Piso na lang, piso. Tatlo, sale, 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 piso, tatlo. Linggo ngayon, araw ng mga puso. Araw ng mga puso. Piso, piso.
Grabe, napakadaming isda ngayon dito sa Pandawan. Murang-mura lang ang isda. Tilapia, 30 lang ang kilo. Grabe, daming isda dito. Napakadaming isda dito guys. Yan, dito tayo ngayon sa Pandawan. Dito lang yan sa Rosario, Cavite. Ayan, napakadaming isda. Namasyal tayo dito sa Pandawan ngayon. At marami rin tao. Hindi lang isda madami, pati tao napakadami. Ayan, napakadaming tao. Pati bangus guys, mura lang, 100 lang ang kilo dito. Ayan o, napakadaming isda. Siyempre, lalabas na tayo kasi masyadong sikip na dito sa loob. Ayan guys, palabas na tayo guys. Ayan o, napakaraming tao pa rin dito sa loob. Ayan o. Ayan. Napakadaming tao dito. At yan, namimili din sila lahat ng isda. Magkano bangus kuya? 100. Guys, ito ang aking nabili oh. Tilapia at bangus. Ayan, 50 lang ang kilo ng tilapia, 100 ang bangus. Murang-mura dito sa Pandawan guys. Ayan oh, lalaki. So, uwi na tayo. Meron doon magkakatay ng isda sa kabilang dulo. Yun. Guys, uwi na tayo guys. Puntahan natin yung aking motor. Ayan. Ayan, ang aking motor guys. Ayan.